Guys, ang buhaton nato karon guys ay mag-review ta ani guys kini akong rice cooker guys. Oh. Mag ato ni siyang i-review. Na kuan ni siya guys. Tawag niya ani siya guys na multi-purpose electric cooker ni siya guys. Multi-purpose electric cooker. Enjoy eating delicious food. Muna siya guys nga atong basahon ni guys ha. Na siya ay 20 cm guys. Atong basahon diri siya guys ha, sa kuan. Na guys, makita nyo ang picture guys oh. Pwede siya luto ang isda, mga kinason, unsa pa ning mga crabs, na crabs, kini shrimp, mga unsa pa ni siya tawag ani ay. Basta mga gulay-gulay, muna siya guys, mga ubod, dabong, inikan o mga gulay guys. Pwede siya luto og karne dai guys oh. Pwede siya. Ano siya guys niya, basahon nato siya guys ha. Kung ato na ipakita sa inyo kung okay ba ni siya. Na diri guys nakabutang guys sa matters needing attention. Before use, check whether the rated voltage marked on the boiler nameplate in consistent with the voltage you use. And use a 3-pin socket with reliable grounding. Do not share a power socket with other power user to ensure personal safety. O yan guys, may tatlo siya guys dito guys. Oh. May nakalagay siya dito na off, then low, at saka medium. Mayroon siya guys. Kaya dili ta magkuan og laing mga switch switch ani guys sa mag-change change kay para safety kuno guys, di ta magkuan. Basahan to diri sa ikaduha siya guys. So sa number 2, eh, kamera natin, pasensya na ha. The food should be placed on a stable platform and out of the reach of children. Oh. Siya guys, stable platform lang, out of the reach of children. Now number 3, do not use this product when near the surface of the carpet, plastic stool that is not heat resistant. During use, the water consumption shall not exceed 80% of the capacity to prevent overflow during boiling and electric shock. Oh, just there is number 4 guys. This product shall not be immersed with water for cleaning. During cleaning, do not let the liquid flow into the pan base to avoid danger.
The pot can be wiped with a soft cloth. <laughs> Oh, that's number 5. When heating, do not touch the pot with your hand to avoid scalding. Oh, lagi kainit mo guni siya guys. So, yung imo na kuanan pero init kayo. Tapos diri sa number 6, we not it use, unplug the plug from the power socket. Oh. Number 7, if the power cord is damaged, it must be replaced with a special cord or a special component purchased from its manufacturer or maintenance department. Oh guys, kung maguba ni siya guys, di na siya mukan, pwede na siya pulihan ng wire, pero pag mas maayo kung magpulit na lang yung bag-o guys, dili na magayo-ayo ba para safety. Pero kini guys ha, kini akong gikuan karon guys. Walay nakabutang ini nga dungagan og rice. Wala siya nakabutang. Pero akong gibuhat karon guys, akong gidungagan no siya no. Na. Ang advantage lang ani kung magdungag ka guys og disadvantage. Ay pabalo sa inyo guys sa ako ang disadvantage og advantage. <clears throat> Kini siya guys, ang iyang high ug low kung magdungag ka, dili butang nimo sa medium no. Tapos gani pag magbukal na siya guys, imo din siya mo action nagbukal, murag medyo hubas-hubas na, imo siyang ilo na siya nakadagay nga low, imo na siyang ilo <clears throat> kay para dili kay siya mapagod ba. Ay, mo na siya sa akong primero na akong try guys ha. Okay siya guys, sakto. Nindot ang iyang kuan guys, performance sa iyang pagkaluto guys. Pero karon guys, nga after na dungagan na ako pila ka dungagan guys, tulo, oh, isa, duha, tulo, tulo or more sa paggamit nako, ano na siya guys, nag-iba ang kanyang ano guys, heat. Dili na kay siya ano, pas na fastest iyang heat guys, dali ra kay siya makuan guys, maluto guys. Bantayan na siya guys kay mapagod siya guys, na mapagod yung ano, yung sige, anong tawag niyan, mapagod siya guys. Yung medium lang nako guys, pag medium, katulad nito guys kanina, oh, yan ang resulta niya guys oh. Kasi ano, paglagay ko diyan, sinaksak ko yung switch, tapos doon Medium ko, medium. Ganyan, medium. Naka-on siya guys, may ano siya, light. Ano siya guys? Off natin ha. Umusok siya, umuusok na siya dito guys. Tapos ano, may amoy na ano guys ba? Kakaiba na amoy guys. Tawag, ang ibig sabihin niya guys, yung ano na guys dito guys, yung rice niya is ano guys, sa Tagalog pa hindi ko alam, pero sa Bisaya lang to guys ha. Mapagod ba yung mangitim yung ano ilalim ng rice. Yan ang naka-disadvantage nito guys. Pero ito guys, kasi maganda ito siya guys, kasi wala namang ano dito nakalagay na pang saing guys ng kanin. Pang ganito lang siya, pang ulam, mga sinabaw, mga crabs, karne, kahit ano pa dyan, mga gulay. Pero nakanindot nito guys, kay pwede siya madungagan guys, pero kailangan lang lagi nimo niya siya guys na bantayan guys, para hindi maano mapagod. Kasi ang bilis lang to ano guys ha, mabilis lang siya maano maluto yung rice kasi ang lakas ng heat niya. Ano yan, yung tawag yung init ba? Ang lakas. Pero pag gusto kayo bumili nito guys, ang ano ko lang sa inyo guys, payo, wag niyo na itong gayahin yung ginaya ko na sinaingan ko guys, para hindi madali masira yung ano niyo, yung gadgets niyo, yung ganito na mga ano item ba. Hindi masira, madali masira yung item niyo. Kaya yun po yung payo ko guys. Kasi ang nakalagay dito guys, yun lang yung sundin nyo guys oh. Pero sa akin guys, nilutuan ko siya guys ng kanin kasi wala akong rice cooker guys. Wala akong rice cooker kaya sinaingan ko siya. Pero okay naman siya guys, pero kailangan mo lang siyang bantayan. Kasi ang bilis lang ano, bilis lang maluto. Tapos pag di mo binantayan, magka-problema pa yung ano sinaing mo. Kaya yun lang po guys. At kung nagustuhan niyo ang aking channel guys, yung pag ano ko dito, sa di pa nakapag-subscribe guys, subscribe niyo yung channel ko guys. I-click yung notification para updated kayo sa mga ganitong content guys na mag ano tawag niyan, yung mag ano ba, yung magre-review ng mga item na sa ating mga bahay na pwedeng gamitin o hindi ba. At yun lang po guys. Maraming salamat and God bless you all. Thank you so much everyone.